Yan guys, dito po tayo sa ating palayan. Yan, nilalagyan po ng talibuko, yung tinatawag na in between ng nadaanan ng baha. Na-damage po siya masyado ng baha. Kaya po nilagyan nila ng ano, kaya po tinatanim nila ulit. Yung sa part po ng mababa, nawala na po at kinuha na po yung ilang naiwan or hindi nasama sa baha. Kaya nilalagay po dito sa gawing sa taas. Ayan guys, ayan po sila. Para sa ating palayan. Ayan, ako, medyo ano po, medyo nadistroso po nung ulan na napakalakas. Ayan po yung part ng baba, yung may mga ibon po. Yun po yung dinaanan. Actually, ito po, nagkaroon po siya ng mga in-between. Yan, nilagyan po nila ng unting ano, para maano po at maglalagay po tayo doon sa baba ng doon sa part ng baba na yon. Lalagyan po natin ng panibagong binhi. Ay kung tawagin dito ay tiprak or saboy kung sa Tagalog. Pero yung part po ng mataas ay medyo green, medyo okay po ata. Hindi masyado na damage yung sobrang ulan. And guys, binis yung ating dito. Pag ano ng ating palayan. Ayan. Ayan po. Thank you very much po and good afternoon sa ating lahat.